Hello there, Sagittarius sign. Welcome to your monthly reading. So this reading is for the month of June, love reading for Sagittarius. Sun, Moon, Rising, Venus. Sagittarius, hindi lahat ng Sagittarius maka-resonate sa reading na to. So takes what resonates and leave the rest. Cross watchers, pwedeng kayo maka-resonate dito, okay? So put yourself in a situation kung saan kayo naka-resonate. So, if hindi kayo naka-resonate sa reading na to, Sagittarius, you can check your other placement, your sun, your moon, your rising, your Venus sign, especially your moon sign, dahil pwedeng doon kayo maka-resonate at hindi dito. So, let's start. Ano yung pwede mangyari sa ngayon? Ano yung pwede mangyari this month of June, love reading sa mga Sagittarius? Titignan muna natin kung ano yung nangyayari ngayon sa sitwasyon ninyo. Sagittarius, love reading, Sun, Moon, Rising, Venus. So, I will going to pull an oracle card para sa person side mo. No. So, <laughs> bakit no ang gusto niya sabihin sa'yo? Let's see your relationship, heart's hidden secret. Sagittarius, Sun, Moon, Rising, Venus. Sagittarius, Sagittarius. Monthly reading, June, Sagittarius. Conflict, clashing, differences, and compatibility. Hindi kayo nagkakaintindihan ng person na to. Sagittarius. So, let's see sa side mo. Situation mo ngayon. Girl talk. Time with friends, moving on, happily single, living in a moment, having fun. Might be itong no, siguro ayaw niya sigurong pumayag na maging single ka ulit. Let's see. Ano yung gusto niyang sabihin sa'yo? See? <laughs> Gagawin ko ang lahat, magkita lang tayo. Siguro nakikipaghiwalay ka na sa kanya or, yeah. And ayaw niya sigurong pumayag. Kaya lang, feeling ko dito, you are showing this person na kaya ko nang wala ka, hindi kita kailangan or anything. Baka LDR kayo nito and then nasa point na ayaw niyang pumayag na makipaghiwalay sa'yo. And then sinasabi niya siguro sa'yo na gagawin ko ang lahat para magkita lang tayong dalawa. So, lagi kayong nagkakaroon ng on and off or pag-aaway, bati, away, bati. Dalawa. So, tignan natin what is really happening right now.
Sagittarius, Sun, Moon, Rising, Venus. What is happening right now, Sagittarius? Sun, Moon, Rising, Venus, Sagittarius. Clarity. Oh, this is your person is offering you new beginning. Kaya lang pagod ka na. Kaya siguro dito pinapakita mo sa kanya na you are already like wanted to have your freedom. Lumalabas ka na siguro ng hindi nagpapaalam, kasama ng mga kaibigan mo. And then, I can see also here na lagi na kayo nag-away. Pagod ka na kasi. Pwedeng andun kayo sa point na pwede may commitment kayo, baka live-in kayo, o live-in na nagkaroon ng naging LDR, okay? Pwedeng mag-asawa din kayo na naging LDR, or baka tumagal-tagal na din kayo ng ganito. So, sa totoo lang, hindi kayo, parang on and off kayo. Minsan, ayaw mo siyang kausapin. Minsan, andun ka na sa point na pag nag-aaway kayo, hindi mo na lang siya kinakausap. Not same as before na parang gumagawa ka talaga ng paraan, inaaway mo siya, madami kang sinasabi. Pero ngayon parang nawawalan ka na ng gana, and then parang mas pinofocus mo na yung sarili mo sa mga kaibigan mo, <clears throat> sa sarili mo. Kasi parang para sa'yo pagod ka na eh, pagod ka na. Pero itong person na to, ayaw niya siguro pumayag na makipaghiwalay ka sa kanya. And andito siguro din sa point na baka pwedeng LDR pa din kayo na hindi pa kayo nagkita, okay? Tapos, as a point na may commitment kayong dalawa. Or it's either pwede din na ganito. Pwede na na yung person mo is meron siyang past situation, siguro may ex-family to siya, and sometimes nag-aaway kayo about that. Okay? Sometimes nag-aaway kayo kung kailan ba talaga tayo maging official. Then sa nag-aaway-away na kayo. So, siya ayaw niyang pumayag na makipaghiwalay sa'yo, pero ikaw pagod ka na mag-antay. Kasi pagod ka na mag-antay dito. Parang pagod ka na ipaglaban tong relasyon na to. So, parang nawawalan ka na din ng gana, kumbaga. So, Pero yung person mo ayaw niyang pumayag. Kaya nga sinasabi niya dito na gagawin ko yung paraan, gagawin ko ang lahat para magkita lang tayo. So, para wag ka lang umalis, kumbaga. Kasi dito, parang minsan hindi ka na nagpag-usap talaga sa kanya. Dahil napapagod every issue, parang ngayon parang nawawalan ka na ng ganang awayin pa siya. So, let's see. Ano ba yung issue ninyo? Ano ba talaga yung pinag-aawayan ninyo? <clears throat> So, feeling ko dito, yeah, ano talaga to, parang ex. Kasi, separation with this. Hindi na kayo nag-uusap nito ng masyado. And, nandito din yung family. Sabi ko nga baka merong issue itong person na to from past situation, past relationship or past marriage ba. And then, parang feeling mo may tinatago siya sa'yo. Minsan nagtatanong ka sa kanya about this, tapos hindi ka nakakuha ng matibay na sagot. And then, dito parang sa point na nasasaktan ka kasi parang instead na i-share mo sa akin, parang feeling ko wala akong nalalaman sa'yo. Wala na akong balita kung ano na bang meron, nag-uusap pa ba kayo or ano man, parang nagtatanong ako sa'yo, wala kang nabibigay sa akin na sagot. So, ito yung nagiging issue ninyo dalawa. Tapos ikaw, parang nakakaramdam ka na baka nagkakabalikan na sila ulit, kaya wala siyang sinasabi sa'yo na anything. So, feeling mo, may tinatago siya sa'yo. And tinatanong mo to, wala naman siyang sinasabi, kaya dito kayo nagkaaway. So, kasi siya naiipit din siya sa mga tanong mo. So, you might be dealing with Capricorn, Virgo, Taurus, or Sagittarius. Or this might be you, Sagittarius, na pagod na. Yeah, I think this is you. You might also be dealing with Virgo as well. More on earth signs yung nakikita ko dito. Or Libra. Could be. So, ano yung nararamdaman niya ba para sa'yo? Ano yung nararamdaman ng person mo para sa'yo?
So, naiipit siya sa sitwasyon pero alam mo yung gusto ka talaga niya makita. Kaya nga sabi niya dito, gagawin ko ang lahat para makita ka lang kasi gusto ka talaga niya makita. Gusto niya talaga na gumawa ng paraan dito. Kaya lang, daramdaman niya din na parang you are gathering information or you are gathering some truth here. Kumbaga, nasa point ka na parang gusto mong may malalaman ka talaga. Siguro nag-i-stalk ka, siguro alam niya yon, ramdam niya yon. And meron siya dito parang feeling niya, hindi pa siya totally nakapag-decide talaga. Hindi pa siya totally, may mga other options na siya when it comes into decision. Kung sakaling ito yung mangyari, ito yung gagawin ko. Kung sakaling yun yung mangyari, ito yung gagawin ko. Mga ganun. Pero wala pa siyang total decision talaga about that. Hindi niya pa alam kung anong option ang pipiliin niya. Yet, gusto niya naman talaga na mag-offer sa'yo ng new beginning. Though, kaya nga hindi siya pumapayag eh, na makipaghiwalay. Kaya lang naiipit siya sa sitwasyon. Though, mahal ka naman ng person talaga nito. Kaya nga hindi siya pumapayag na makipaghiwalay sa'yo. Kaya lang, nako-confuse siya every time na siguro nagkakaroon kayo ng conflict dalawa. Nako-confuse siya kung tutuloy niya ba or hindi sometimes. So, nobody's perfect naman, di ba? So, or baka abot lang din kayo sa hiwalayan. Pero, gusto niya siguro muna talaga na makita ka before anything else. So, ano naman yung nararamdaman mo para sa person mo? You might also be dealing with Aquarius, Libra, Gemini, or Pisces. Ikaw, ano yung nararamdaman mo ngayon sa mga nangyayari sa inyo? So, yun nga yung feeling mo dito na nagmo-move forward siya towards the ex-family could be, or ex-marriage, or ex-wife, or ex na kinakasama niya. Anyone, saan man kayo naka-resonate, okay? Feeling mo nagmo-move forward siya towards there and parang feeling mo ginagago ka niya. Baka, dahil nga tinatanong mo nga siya Tinatanong mo siya about that, and then gusto niyo, I think gusto mo lang talaga yung mag-share lang din siya sa'yo. Para example, alam mo, yung anak ko ganito, na ganyan, yung nanay nila. Parang gusto niya lang, gusto mong malaman. Kaya lang hindi mo nakukuha yun. Parang feeling mo may tinatago siya na hindi siya nag-share sa'yo. Lalo na pag nagtatanong ka. Parang minsan umaabot kayo sa point na yun na nagkakaroon kayo ng conflict. Dalawa. So, yun yung feeling mo na baka nag-move forward siya towards there. Baka ginagago ka na lang niya. Baka nagkabalikan na. Baka isang araw magde-decide na lang siya na umalis at hindi na babalik. Tapos maiiwan ka na lang, mag-isa. So, parang baka nagpaplano na to siya na balikan yung pamilya niya ba, yung ex-family niya. Tapos, ikaw inosente ka sa mga nangyayari. Kaya parang dito kayo nag-aaway. Dito ka parang nag-iisip ka dito na gusto mo malaman talaga muna ng, yung totoo, ano ba talaga. So, yun yung feeling mo dito na baka ginagago ka na lang din niya dahil sa wala ka lang kuhang sagot sa mga tanong niya. So, baka isa din yun sa tanong, isa din yun sa ano na no. Hindi naman kita ginagago. Gagawin ko naman ang lahat para magkita tayo. Parang siguro isa din yun. Okay, so <clears throat> let's see kung ano yung pwede mangyari this month of June for Sagittarius sa sitwasyon na meron kayo ngayon. Okay. May nahulog na dalawa. Have I lost everything? What do you want? Yun na nga yung nakukuha ko dito. Parang, di ba palagi kang nagtatanong, Sagittarius? Kinukulit mo siya. Nakukulitan <laughs> siya sa'yo. Kasi sabi niya, ano ba daw yung gusto mo, Sagittarius? Have I lost everything? What do you want? So, let's see. <clears throat> Possible. Dalawa din. Hoping, expecting, faith, manifesting, withdrawn, single, lonely, solitary. So, <laughs> on your part, kasi nandito ka na sa girl talk eh. Time with friends, moving on, single, dito din, single. So, this, I think you will going to decide talaga na to have a separation talaga with this person. Kasi, siguro hindi mo na din kaya sa pagod mo na din sa relasyon ninyo. Parang hindi mo na din kakayanin to. So, makikipaghiwalay ka na talaga dito.
So, let's see about your side. Pwede mangyari or pwedeng possible na situation mo this June about sa meron kayo ngayon. Heart with the key. Welcoming love, meeting the one, <laughs> getting together or perfect. So, feeling ko dito welcoming love to. Kasi you are having that girl talk, pinapakita mo sa kanya na hindi ako mag-i-stay sa ganitong klaseng sitwasyon. You know, Sagittarius. <laughs> Si Sagittarius na siguro yung pinaka, hindi naman siguro lahat ng Sagittarius, pero once you are full Sagittarius, like your moon sign, siguro pati yung rising mo. Siya yung tao na madaling mag-move on. <laughs> And sa Leo, mga fire signs. So, sila yan. So, kasi nandito parang you are trying to welcoming love in your life, meeting the one or something. And then, dito sa kanya, pero alam mo yung parang, yung hindi kayo total separated. Parang binibigyan mo siya ng mixed signals and you are showing this person could be na, kaya ko din, kaya ko, kung hindi mo bibigay yung gusto ko, hindi mo ako ititreat ng better. Okay, sa mga tanong ko sa'yo, hindi ka mag-share, parang feeling ko may tinatago ka. Then, gagawin ko din yung ginagawa mo. So, parang, <clears throat> kaya nagtatanong siya dito, have I lost everything? Kasi nakikita niya din siguro sa'yo, kasi LDR kayo, di ba? Nakikita niya siguro sa'yo na may kinakausap kang iba, siguro nakikipag convo ka sa mga comment sections, or sa TikTok or something, <laughs> mga ganong mga bagay. So, napapatanong siya, have I lost everything? Ano ba yung kailangan mo? So, parang ganon. Kasi hoping pa naman yung person mo dito na is expecting pa din siya na magkaayos kayong dalawa. Tapos, eto ka. You felt like single ka, lonely and solitary, and now you are trying to make time for your friends, for yourself, and welcoming love in your life. So, let's see ano yung gusto niya sabihin sa'yo. Alam mong hindi pwede ang ipagpatuloy pa ito. Ouch.
So, parang feeling ko kasi Sagittarius dito, ganito. You are showing this person nga, diba, na you are welcoming love, the one in your life. Inopen mo yung heart mo. Inopen mo yung doors mo into positivity, but then you are also showing that you are lonely, that even yung person mo nag-hope pa din siya kahit papano, kasi gagawin niya yung lahat para makita ka lang. Pero feeling ko, what you really want here, Sagittarius, is really a commitment. And feeling ko hindi pa to mabibigay sa'yo ng person mo dahil siguro baka legal siya in a way, though kahit hiwalay na silang dalawa. Baka legal siya and iniisip niya din yung mga sasabihin ng kanyang mga kids siguro kasi may family dito eh. So, hindi ganun kadali yung gusto mong mangyari. And could be, na-explain niya na to sa'yo, yet somehow, you are waiting, you are trying to have that patience, waiting and trying to fight for your relationship. But then trying to ask questions, trying to find something, any updates about sa relasyon natin, then yet wala kang nakukuha sa kanya, kaya yun. So, until siguro sa point na umabot na, ito na yung nangyayari sa inyo. So, kaya napatanong na siya dito na, nawala na ba ako, nawala na ba lahat sa akin? <clears throat> Ano ba yung gusto mo? Parang mga ganong mga bagay na. So, alam mong hindi pwedeng ipagpatuloy pa ito. Siguro may desisyon na din talaga dito. And, kasi parang yung person mo, parang gusto niya na din ng changes sa buhay niya. Siguro feeling ko magpapatuloy pa din talaga yung on and off ninyo. Bangayan ninyong dalawa, away bati ninyong dalawa. Siguro parang feeling ko wala nang maayos pa dito, kumbaga. So, I can also see here that yung person mo is, this person do really like you. This person do really like to see you. Pero feeling ko, aalis pa din siya eh.
Aalis siya at magpapatuloy siya. The cycle will end kasi feeling ko babalik to siya pa rin sa past niya. Parang babalik na lang siya sa past niya in a way. Dito pa naman eh, tignan mo sa feelings niya, hindi niya na alam kung, hindi pa talaga niya alam kung anong desisyon ang gagawin niya. So, parang in a way, sa hinala mo. Tama din naman yung hinala mo. Kaya pala wala siyang masyadong sinasabi sa'yo, wala siyang masyadong kinikwento about them. Kasi nga, baka meron talagang something na nangyayari na hindi mo kailangan malaman. So, dito kayo dahan-dahan kayo mawawasak ng person na to. In a way, hanggang sa hindi nyo na ma-appreciate yung relasyon ninyo. Kasi ikaw kasi, kahit sabihin na natin na hindi pa talaga totally kayo official na hiwalay, nakikita ko na magpapakita ka na dito na kaya ko nang wala ka, tapos na pinapaselos mo na siguro din to. Tapos, away na naman kayo. And then, trying na makipag-usap until sa umabot na kayo sa point na nakapag-isip-isip na siguro siya dito na hindi na natin pwede ipagpatuloy pa to. Hanggang sa maghiwalay kayo kasi hindi nyo na ma-appreciate to eh. Hindi nyo na ma-appreciate tong sitwasyon na to. Parang feeling ko nga dito, on and off. Minsan, ganyan. Hindi kayo mag-uusap, tapos mag-uusap kayo ulit. Tapos hindi kayo mag-uusap, mag-uusap kayo ulit. Hanggang sa meron na talagang decision dito sa person mo na tama na, parang ganun. Kasi babalik din siya sa marriage niya eh. Marriage niya, married siguro to eh. Naghiwalay lang sila. So, feeling ko, babalik din to siya doon. And feeling ko on your part din. Though, syempre, magmo-move on ka din dito. Hindi ka naman mahirap mag-move on eh. Kumbaga, in a way, hindi naman din madali. Pero para sa'yo, hindi aabot siguro ng isang taon yung pag-move on mo. Kasi dito pa lang pinapakita mo sa kanya na kaya mong mag-isa. So, yun. You might also be dealing with Cancer, or you might have Cancer in your chart, or you might also be dealing with Libra or Taurus, or you might have Libra or Taurus in your chart. So, that is my reading for you. Thank you and God bless.